Ayan, nakapagpa-load na ang inyong lola. Gora naman kami ni Lolo Fabio dito sa bar para mag-coffee break. Pasensyahan nyo na at medyo gusot ang ating pagmumukha. Medyo naiinitan ako ngayong umaga, ewan ko ba. Tapos na naman tayo mag-menopause pero init na init ang aking katawan. Pawis na pawis ako dyan. Buti na lang yung aking pantalon is butas-butas para air condition. Nadagdagan pa ang aking pag-iinit nang uminom ako ng kape. Pero ang sarap naman niya. Mainis ka nga lang at mayamot, talaga namang napakaliit ng tasa. Ay isang higop lang, hindi pa umabot sa lalamunan ng kape. Pero napakasarap naman. <laughs> Ganito talaga ang kape Italiano, talaga namang napakakonti. Hindi kagaya sa atin sa Pilipinas, kinakailangan mo ng goggles kasi baka malunod ka sa dami ng kape. Dito sa Italy, hindi aabot sa lalamunan. Talagang purong-purong kape, hindi tubig. Kape talaga, kape. As in, pure coffee. O ayan, inuunti-unti ko siya dahil ang sarap talaga ng lasa ng kape dito sa Italy. Kahit pa sabihin ko, konti lang siya. Hindi kagaya sa atin. Konting kape, isang litrong tubig. Parang kinulayan mo lang yung tubig. Kaya wala ito yung lasa. Dito talagang tatapang ka dahil puro ang kape talagang nakakapagpatapang. Sana all matapang. O di ba? Papaano ba yan? Tuloy ko ang pagkakape ko. Tapos na akong mag-load para mamaya meron na tayong pang internet at makakapag-post na ulit ang inyong lolang makulit. So paano guys? Ingat-ingat din pag may time ha. Huwag pababayaan ang sarili, huwag magpapaka-stress. Love yourself and continue posting. So bye for now and I love you all. Ciao, ciao!